So ayan guys, habang ini-edit ko yung video na to, talaga namang kinikilig din ako.
Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago.
So alam ko namang halos karamihan talaga dito sa mga followers ko, sa mga friends, family, ayan. Halos marami sa kanila ang nakakaalam kung sino talaga at ano yung mga nakaraan ko.
Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko.
So kahit ako ay hindi pa rin ako makapaniwala sa sarili ko na mangyayari pala sa buhay ko ang mga ganitong eksena na talaga naman nakakakilig, di ba?
Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin.
So ayan, alam ko naman talaga na isa dito or iilan sa inyo ang mga nakakaalam sa mga nakaraan ko.
Sa pagtanda natin,
So marami rin akong mga pinagdaanan. Pinagdaanan na relasyon guys ha, hindi yung lugar, baka naman ano na yung naiisip nyo dyan ha.
nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo?
Siyempre, hindi lang ako ang may pinagdaanan guys sa nakaraan, kundi pati na rin yung partner ko.
Kung maputi na ang buhok ko.
So, so ayan guys, habang may buhay, may pag-asa talaga na lumigaya. Kaya kung ano man yung mga pinagdaanan mo ngayon, hayaan mo lang yan, darating yung tamang panahon.